Siya.
Kinsa?
Sarsa. Sarsa.
Hmm. Amiga mo, amiga mo?
Me. Oh.
Igagaw mo?
Oh, di man ko mangaway ni Sarsa kay kay
Ha?
Bad
kay gitudloan man na sa akong papa og og kanang kanang sa akong papa kay ingon siya na na bawal mangaway.
Daddy.
Dili mo mag-away.
Mm.
Okay?
Oh. Ah, ah.
Uy, sige na kay mga na ta sa unahan.
Ayo, lagi unya na to. Layo pa gyud.
Kay hapon naman.
Mm.
And uy, manguha, manguha tag batilis.
Ha? Asa?
Ito ah. Ito daghan.
Oh. Ilo pa ba na? Ilo pa ganito. Ano dito ang balas basketball eh? Napuno na jud.
Asa si Mimi dong? Ha?
Mama?
Way way? Asa si Mimi?
Ito ah. Na jabo jud. Nahapit na ko ang jabo.
Uy, pagdali na mo kay magkuan na tangad to.
Oh, ano ko siya siya?
Oh, mga tutila ka siya.
Ay! Layo ay.
<laughs> Layo di ay.
Oh, layo ang balay nila kay ngadto dapit. Hindi man layo. O kami di man layo. Oh, mi.
Doon ra man gud sa atbang oh tawad.
Una, pa di man napatyon ang kanang nilupad kay di man napatyon ang bird. Burger. Bird.
Way way.
Burger. Nabasa oy.
Way way. Ah. Uy, dali na sakto. Third day, iuli na na ngadto. Kay mga to na punta. Dali. Oy, uli. Iuli mo tong kana. Very good. More, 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 more. Iuli pa ng uban.
Ang gani. Yan na agas.
Dapa, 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 dapa. Bilis, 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 bilis. Ay. <laughs> Sige, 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 sige. Ay, ayaw da!
Tara na.
Puing. Hoy!
Tara uy. Makasamad we diri. Kini nakasamad ni man ako.
Ayaw da! Ayaw ba?
Kini.
Ngara, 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 ngara.
Maghimasa na ko Mylan karon. Mamasa ko gini.
Guys, nagki-crave ako ng ice cream double dutch.
Tara na! Let's go! Let's go, let's go! Go, go! Go, go!
Arat na mga people.
Tarde na basa.
Why, why?
Pamako basa. Ko nang basa ang sword.
Ali ngari.
Sabi ko ko huya.